Sa mahigit na isang taon akong naniligaw sa iyo din, sana man lang bigyan mo ako ng pagkakataon na maging puwang dyan sa puso mo.
Di ba sabi ko, ayoko sa'yo, tsaka nag-aaral ako.
Kahit ilang beses ka nang pinagtutulakan na ipagmahal mo isang tao, ipaglaban mo.
Siyempre, sasagutin ko. Tsaka handa yung maghintay nung sinabi niya sa akin.
Sinabi mo yun eh.
Oh! Andito ka na naman?
Hi, Aiden.
Anong hi? Smile, smile ka pa dyan. Kala mo kagwapuhan. Oh, ba't ka nandito ka? Tsaka sino nagpapasok sa'yo?
Pinapasok pala ako ng kapatid mo.
Talaga mga kapatid ko, sinabihan kong huwag magpapapasok sa'yo eh.
Siya ang wala, Aiden, may dala akong matamis na chocolate kasing tamis ng pag-ibig ko sa'yo. At saka may dala akong bulaklak.
Hoy Luigi ah, dalawang bulaklak patay. Hindi ako patay para bigyan mo nito.
Parang ako lang yan, Aiden, patay na patay sa'yo.
Corny! Tinapatay daw. Umalis ka na nga dito!
Sa mahigit na isang taon akong naniligaw sa'yo din, sana man lang bigyan mo ako ng pagkakataon na maging puwang dyan sa puso mo.
Di ba sabi ko, ayoko sa'yo. Tsaka nag-aaral ako. Ikaw kung wala kang pangarap sa buhay, doon ka manligaw sa iba. Ako may pangarap ako, gusto kong makapagtapos ng pag-aaral, magkaroon ng magandang trabaho. Kaya yan, dalhin mo yan.
Hindi naman siguro ako hadlang sa mga pangarap mo sa buhay. Dito nga ako eh, handa pa akong magsusuporta sa'yo sa pag-aaral mo.
Noong una mong sumuporta, hindi naman kita magulang. Tsaka, hadlang ka, no? Huwag kang magsalita ng tapos. Kaya umalis ka na nga. Umalis ka, ano ka eh. Bad trip ka ng araw eh. Umalis ka na. Alis, sabi. Chocolate pa, tsaka bulaklak.
Hoy, ano to? Ano to? May pabulaklak ka na naman. Tsaka tsokolate.
Uy! Uy, ano na?
Ano ba? Ano na?
Ano na balita?
Wala.
Sinagot mo na ba?
Hindi.
Ano ba yan? Ang tagal na naliligaw ng tao sa'yo. Ba't hindi mo pa sinasagot?
Kung sasagutin, eh sinabi ko naman sa kanya na hindi pa ako handang magpaakyat ng ligaw. Tsaka pag-aaral muna yung priority ko ngayon.
Hoy! Ano akala mo? Kagandahan ka talaga. Yung pagliligaw ni Luigi, effort yun.
Eh,
Minsan lang yung lalaking pupunta dito, para lang sementeryo yung kwarto natin eh. Tanggalin ko na lang kayo yung mga damit ko doon. Lagay mo lahat ng flowers mo.
Kaya nga, bakit wala ka bang gusto sa kanya?
Meron.
Oh!
Oo, yun naman pala, sagutin mo
Eh,
Yun naman pala eh.
na.
ayoko nga. At saka, ayoko namang ma-fail dun sa expectation ni mama sa akin na makapagtapos ng pag-aaral. Sayang din yung tuition na binabayad niya sa school.
Hoy, hindi ka madre. Bahala ka.
No?
Pag yun, nakahanap ng iba, magsisisi ka talaga.
Magsisisi ka.
Eh, so parang kayo, nagsisi. Tignan niyo, mga matandang dalaga din kayo.
Kaya nga eh. Kaya ikaw, mag-isip-isip ka na.
Ano ba? Pagkatapos naman ng pag-aaral, for sure naman, syempre, sasagutin ko. Tsaka handa yung maghintay, no? Sinabi niya sa akin.
Sinabi mo yan.
Sinabi mo yan eh.
Oo.
Parang malungkot ang anak ko ah. Parang nabasted ka yata.
Parang gano'n na nga, Nay.
Maghanap ka kasi ng iba.
Alam mo, Nay, kapag magmahal ka, dapat isa lang. Hindi kasi yun sa maraming babae dyan, pero kahit ilang beses ka nang pinagtutulakan, Nay, pag mahal mo isang tao, ipaglaban mo.
Naawa na kasi ako sa'yo, anak. Kasi ilang beses ka nang nabasted.
Wala na eh. Alam mo yung nagmahal ka lang talaga. Kaya paglaban mo talaga na.
Subukan mo kasing maghanap ng iba. Baka sakaling mahalin ka rin.
Sige, Nay. Susubukan ko.
Aba, parang may taong hindi nagpaparamdam. Annalyn, may napapansin ka ba?
Oo nga eh. Ang lungkot-lungkot niya ngayon.
Oo, kasi yan kasi, binabasted yung mga nanliligaw. Lalong-lalo na yung taong gustong-gusto ko. Para sa kanya.
Baka nakahanap na ng iba. Ikaw kasi, pakipot ka pa.
Ay, tama. Baka may ibang babae na yun.
Kaya nga.
Napakaswerte ng babaeng yun.
Hoy, wala no?
True.
Wala yung ibang babae. Na-busy lang siguro yun kasi exam week namin ngayon. Nag-aaral yun.
Bakit ka ba affected? Ikaw ba yung tinutukoy namin?
Kaya nga.
Eh, sino pa ba?
May pinapanood kaming palabas. Oo nga pala. Dahil nakaka-insert ka. Asan na si Luigi?
Exam week nga namin. Eh, nag-i-study yun. Siyempre, scholar din yun, no?
Palusot ka pa. Baka nagsawa na yun sa'yo.
Hindi yun magsasawa sa akin, no? Tsaka, pinangako niya, maghihintay siya kahit kailan. Basta, oo, paghanda na ako.
Maghihintay.
Kung mahal mo, ipaglaban mo. Sabihin mo sa kanya kung ano talaga nararamdaman mo. Hindi yung tinatago mo sa likod ng telepono.
Ikaw din, magsisisi ka sa huli.
Hindi nga ako magsisisi, maghihintay siya. Yun ang sabi niya.
Sandali ka.
You know. Ay, isa pa.
Luigi?
Uy,
Dito lang pala kita matatagpuan eh.
Babe, siya ba yung kinikwento mo sa akin?
oh babe, siya si Eden, babe.
Ha?
Hi, Ide.
So yung mga panahong hinihintay kita, may nililigawan ka ng iba pala? Akala ko ba hihintayin mo ko hanggang sa handa na ako?
Hihintayin? Di ba? Sabi mo pa nga, magfo-focus ka sa pag-aaral mo, tapos sabi mong hihintayin kita.
Luigi, oo, sinabi ko yun. Pero yung totoo eh, gustong-gusto na kita sagutin. Pero ano to? Makikita ko na lang meron ka ng iba? Luigi, andito na ako! Andito na ako! Handang-handa na kita sagutin, pero ano ginawa mo? Araw-araw kitang hinintay. Araw-araw ako umasa. <laughs> Hindi mo na magagawa sa akin.
Babe, ano ba pinagsasabi mo?
Tumahimik ka, kaliparot ka!
Wait lang, Eden, ah. Alam mo, bibigyan kita ng chance para maagaw mo si Luigi. Pero, sabihin mo yung totoong nararamdaman mo sa kanya.
Luigi, mahal na mahal kita. Dati pa.
Oh, insan, mahal ka daw.
Diba? Sabi ko nga sa'yo, pinsan eh, mahal na mahal ako ni Eden eh.
Ha?
Ano ba yan?
Anong pinsan?
Yes, pinsan ko siya. Paano, Eden, ah?
Sinatabi.
Sinabi mo na yan, ah. Aalis na ako. Bye, pinsan.
Sige, pinsan, salamat, pinsan.
Sige na. <laughs>
Eden, totoo ba yung narinig kong mahal na mahal mo ako?
Totoo yun. Wala yung biro.
So, ibig sabihin, hindi na ako maghihintay?
Hindi na.
Mahal na mahal mo ako?
Oo.